Hello! Proyekto kasama mo Guru Markets. Nagsisimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa korporasyon. Kaunti pa ay titingnan natin ang bawat parameter ng mas detalyado. Kung interesado ka, maaari mong i-pause ang video. Iminumungkahi naming tignang mabuti ang bawat indicator ng korporasyong pinag-aralan. Ngayon ay ihahambing natin ang kasalukuyang pagganap ng organisasyon Synchrony Financial, ticker, L L I. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang kasalukuyang impormasyon simula noong Abril tatlo, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon Guru, Markets Organisasyon Synchrony Financial na bibilang sa subkategory. Loans, animnapu't anim na kumpanya ang lumahok sa pagtatasa, ito ay napakakinatawan. Makikita natin ang order table sa dulo ng video. Pangkalahatang resulta para sa kumpanya, anim punto lima sa isa zero puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay zero punto apat puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa kabuuan ng merkado sa amin, makikita natin na ang average na resulta para sa buong stock market sa kabuuan ay isa punto siyam puntos. Laban sa markang anim punto lima para sa kumpanya Synchrony Financial. Paghahambing ng dynamics ng share price ng isang kumpanya Synchrony Financial at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang shares ng kumpanya Synchrony Financial nagpakita ng pagbabago ng tatlumpu't isa punto siyam porsyento. tatlumpu't dalawa punto isa porsyento ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Malinaw na hindi ito nagpapahiwatig ng anuman, ngunit kailangan mong isaalang-alang ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya Synchrony Financial nagkakahalaga ng U S dollars dalawampu't isa punto apat bilyon. At ang market capitalization ng subkategory ay U S dollars dalawang daan at apatnapu't dalawa bilyon. Synchrony Financial ay may bahaging walo punto walo lima tatlo porsyento at isa sa mga mid-sized na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balanse ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars labinlima oras tatlumpu't apat minuto bilyon. Ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay U S dollars isang daan at dalawamput walo bilyon. Synchrony Financial bumubuo ng bahagi ng labing isa punto siyam lima dalawa porsyento. Sa pamamagitan ng paghahambing ng shares ng market at balance capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Synchrony Financial sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay walo punto walo lima tatlo percent. Ang capitalization ng balanse ay labing isa punto siyam lima dalawa porsyento.
Ito ay tatlumpu't lima porsyento higit sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at balanse ng capitalization sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng kumpanya ay nagkakahalaga ng U S dollars labing-apat na punto dalawa anim anim bilyon. Ang utang sa book capitalization ay kumakatawan sa siyamnapu't tatlo porsyento ng equity ng kumpanya. Rating para sa antas ng utang ng kumpanya, matitiis, zero puntos. Ang balance ng market value ng kumpanya sa tubo ay anim punto dalawa. Na may average para sa subkategory na labinsyam punto isa, ito ay animnapu't walo porsyento mas mababa kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng halaga ng merkado sa kita nito kumpara sa mga organisasyon ng subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars tatlong libo, apat na daan at dalawampu't walo milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa darating na labindalawa buwan ay pansamantalang inaasahang magiging U S dollars tatlong libo, apat na daan at apatnapu't anim milyon. Na zero punto lima porsyento mas mataas kaysa ngayon. Pagtatasa ng hinulaang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Balanse ng presyo ng kumpanya sa kita isa. Ang average sa subkategory ay isa punto pito, na apatnapu't isa porsyento mas mababa kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado sa tagapagpahiwatig ng kita nito kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars dalawampu libo pitong daan at animnapu milyon. Ang kita sa hinaharap para sa darating na labindalawa buwan ay pansamantalang inaasahang magiging U S dollars dalawampu libo walong daan at pitumpu milyon, na isa porsyentong mas mataas kaysa ngayon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang margin ng benta ay labing-anim na punto lima porsyento, na may average para sa subkategory na walo punto siyam porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay pito punto anim percent. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga indicator sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga empleyado sa subkategory ay siyam punto lima siyam anim porsyento, na walo porsyento higit sa bahagi ng market capitalization. At ito ay sumasalamin sa kawalan ng timbang sa presyo ng stock ng kumpanya Synchrony Financial sa halip patungo sa pagmamaliit.
Ang halaga ng market capital para sa bawat empleyado ng organisasyon ay katumbas ng isang libo at pitumpu thousand dollars. Samantalang sa subkategory ay isang libo isang daan at animnapu thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay pito punto walo porsyento. Pagtatasa ng halaga ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang tubo sa bawat individual na empleyado ay isang daan at pitumpu't isa punto apat thousand dollars. Average para sa subkategory, animnapu punto pito thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average sa subkategory at mga indicator ng kumpanya ay isang daan at walumpu't dalawa percent. Pagtatasa ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya ay U S dollars isang libo at tatlumpu't walo libo. Ayon sa subkategory, anim na daan at walumpu't tatlo thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay limampu't dalawa porsyento. Pagtatantya ng dami ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay tatlo punto tatlo porsyento, na may average para sa subkategory na pito punto tatlo porsyento. Ito ay isang tagapagpahiwatig ng panganib ng isang maikling pisilin. Tagapagpahiwatig R S labing-apat na nagpapakita ng antas na apatnapu't pito porsyento para sa kumpanya Synchrony Financial. Samantalang sa subkategory ang antas na ito ay limampu't isa porsyento. Potensyal, ang mga securities ng subkategory ay tinatayang katumbas ng mga share ng kumpanya Synchrony Financial. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars limampu't lima punto zero apat. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars pitumpu't lima punto siyam apat. Ang dynamics ng aktwal na presyo at ang consensus forecast ay humigit kumulang tatlumpu't walo porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order na magagamit mo, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa sa isang partikular na panahon ng sistema ng pagsusuri ng impormasyon at sanggunian Guru Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay libre at libre, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng mga pagbabahagi ng kumpanya Synchrony Financial, sistema ng tulong Guru Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Magbukas ng buy trade sa presyong U S dollars limampu't lima punto zero lima.
Ang deal ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may medyo mataas na halaga. Ang pagtatasa ng organisasyon ay batay sa pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa anim na punto anim tatlo. Ang stop loss ay nakatakda sa apat na siyam punto apat pito. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, ang transaksyon ay naayos ng nakapag-isa batay sa mga resulta ng pangangalakal noong Mayo zero tatlo, dalawang libo at dalawampu't lima. O sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, L I S E, ay isang balance sell order. Ang video sa pagbabalance ng kalakalan ay magiging o naipublish na sa channel na ito. Kapag isinasara ang isa sa mga order, basic o pagbabalance. Ang kabaligtaran na pagkakasunod-sunod ay naayos sa kasalukuyang antas. Salamat madla sa panonood hanggang dulo at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa Guru Markets. Ikaw ang pinakaastig na madla.